Naghahanap ako ngayon ng kahoy na pwede ko maakak dahil kulang yung inakak ko. Tapos yung hinahanap ko na kahoy na pwede maakak, yung hindi masyadong malaki. Kasi kapag masyadong malaki, mahirap siya ak-akin, gaya nung isa na malaki na. Ito ang dahon ng kahoy na dao, maliit pa ito na dao. Pare-pareho sila ng dahon ng kahoy na alubihid, kung kilala mo yung alubihid. Yan o, mataas. Meron ako ditong nahanap na kahoy na angilan. Ito ang pangalawang klase na kahoy na angilan. Ito na angilan ang may pinakamabango na bulaklak. Sa Tagalog, tinatawag nila itong ilang-ilang. Maliit lang na angilan ang aking hinahanap dahil yung aking iakakay ay maikli lang. At ang goal ko naman dito ay aabot lang ito ng 2 taon. Yung 2 taon na yon, makaipon pa ako para makabili ako ng kolorop sa kubo. Kaya ito muna ang aking gagawing bubong habang ako ay nagsisimula pa lang. Ito pala ay namumunga na at tapos ng magbunga. Ito ang kanyang mga bunga na tumutubo na. Ito yung kanyang mga wildlings, maliliit pa, tapos meron na ditong malaki. Ito yung porma ng kanyang wildlings. Malapad ang kanyang dahon. Ito lang isa yung malaki. Ang iba ay maliit pa. Yan o. Napakadami. Dito na ako magpwesto dahil maganda yung area, tapos malapit lang sa tubig. Nandun lang sa unahan yung tubig. At dito naman ay pwede ako magkabit dito ng duyan. Ito yung pagtalian ng duyan, yung isa. Tapos yun naman ang isa. O, maganda dito. Tapos iganyan ko lang yung aking kubo para pag mag-ulan, meron akong silungan. Linisan ko muna itong area para maaliwalas ang aking paggalaw-galaw dito. Ang area na ito ay part pa rin ito sa campsite pero malayo na ito doon sa base. Ito yung bunga ng kahoy na balbaliti. Yung kanyang dahon ay pwede ipanglinis sa kaldero dahil magaspang. Ganito lang siya kaliit. Kinakain rin ito ng mga ibon na bunsurot. Yung ibig sabihin ng bunsurot, yung pangalan ko sa page na bunsurot. Ibon yun dito sa gubat na maliliit tapos iba-iba yung kulay. Ito yung isa sa mga kinakain nila. Kasi maliit lang kasi yung sungo nila. Kaya ito yung pwede nila makain kasi pag ito ay mahinog na, malambot na ito. Kasya doon sa maliit nila na sungo. Ito naman yung kanyang dahon, magaspang kasi ito kaya pwede siya ipanglinis sa kaldero. Ito yung likuran, tapos ito yung dahon niya sa harap. Maganda ito panglinis sa kaldero kapag nandito ka sa gubat. Ako'y maglinis na muna dito sa area para maaliwalas ang aking paggalaw-galaw dito.